Nagpabilib ang mga nag-audition para sa inabang Kapuso Talent Search Show na Bet ng Bayan. Bukod sa kantahan at sayawan, mayroon ding mga nagpasiklab sa kanilang ika nga'y mga buwis buhay na talento. Ang Star Bites sa ni Nelson Canlas.
Iba't ibang talento mula sa bawat sulok ng Pilipinas, yan ang ibibida sa Bet ng Bayan. Una nang nagpasiklab ang mga taga-Pampanga sa kanilang Bet na singers. Siyempre, di pa uhuli ang Bet na dancers. May mga nag-krumping, nag-hip-hop, at merong ding buwis buhay ang performance. Ang isang Becky, umakyat pa sa pole at maya-maya. Nagpabilib din sa mga bet na may kakaibang talent.
Marunong ka talaga magkapampangan? Marunong. O sige, ano sa Kapampangan ng pogi ako? Ikaw? O, pogi ako. Matsura ka!
Malapit daw sa puso ni Regine Velasquez Alcasid ang Bet ng Bayan kung saan siya ang host. Produkto rin kasi siya ng singing contest.
Kasi nga, yeah, we bring the search to the people, to them.
Kasama ni Regine sa Bet ng Bayan si Kapuso Heartthrob Alden Richards. Naglilibot sila sa iba't ibang bahagi ng bansa para maghanap ng magiging bet ng bawat barangay na magiging bet ng kanya-kanyang rehiyon hanggang ultimately ay maging Bet ng Bayan. Mapapanood ang Bet ng Bayan sa Linggo, October 5, pagkatapos ng Kapuso Mo Jessica Soho. Nelson Canlas, GMA News.